What's up mga bossing? Magbabalik na naman si Foggy for today's video. For today's video, mini vlog mga bossing, tara samahan nyo na naman ako magluto dito ng sinigang mga bossing. Sinigang na isda mga bossing, bangus dyan mga bossing. At dito nga dali-dali ko na nga rin nilagyan dyan ng mantika para naman all goods at atin nang iluluto. At teka nga lang dito, ay punta muna tayo dito ay sobrang makulimlim dito sa amin. Mukhang uulan na naman mga bossing. At dito nga ay sobrang pogi talaga nung ay hindi wala mga bossing, balik na nga tayo sa ating niluluto. Dito na mga bossing, syempre gigisa na natin yung kamatis, tapos yung bawang, tapos sibuyas. Yun lang ang aking nandun eh. Dito ay kiniwar-kewar ko nga lang dyan mga bossing yan. At syempre dito ay kiniwar-kewar ko lang nga lang hanggang sa mag golden brown mga bossing. Syempre dito ay lalagyan na natin yung pusong saging mga bossing. Papakulong na, papakuluan natin yan mga bossing. Kaya yan, nilagay ko na. Kunting tubig lang mga bossing para all goods na pagpakuluan yung mga bossing. At dito nga mga bossing, kita nyo ba yung buko talagang napakalampong na. Tas dito may nagsasalita mga bossing. Sabi niya sa akin, ang pangit ko daw mag-video, tapos sabi niya ang pangit daw nung mga binablog ko, kaya hindi ko na siya pinansin mga bossing. At dito kitang kita nyo nga yung damit ko dyan mga bossing. Talagang all goods yan, original yan mga bossing, kasi ang tatak niya, Lee, baka naman Lee. Sabi, <laughs> ah, di ba mga bossing, all goods yung ating damit dyan. Siyempre babalikan kita, ayaw ko naman na lagi kang naiiwan dyan, kaya ito babalikan na lang natin itong niluto natin. At tapos after that dyan mga bossing ay ganito na yung kanyang pusong saging. Ilalagay na natin tong bangus mga bossing. Yan, lalagay na natin yan para naman maluto na at makaahin na tayo at makakain na rin. Kasi anong oras na rin dito mga bossing? Magsa seven na. Ay mag-alas magsa seven na mga bossing. Mag-alas siyete na. Ayan, lulubog-lubog mo lang. Tapos, after that dyan mga bossing, lalagyan mo yan ng pangpalasa na parang ako, betchin Ajinomoto. Ayun na yun mga bossing, lalagyan na natin ng pangpalasa. Meron na din yung ano, be, ano, tag doon, yung, meron na din asin yan mga bossing kasi nabasa ko dito. Meron na din siyang asin dito na nakalagay mga bossing. Yun. At syempre, lalagyan na rin natin ng, ang tag dito yung magic sarap. Magic sarap ba yan? Hindi. Ang tag dito yung, an, ano, sinigang mga bossing. Sinigang. Yan. Sinigang. Lalagay na natin yan. Lahat yan. To, lalagyan na natin para maasim sing, asim ng kilikili mo. Ay, charot, aliwan uman. At yan na nga mga bossing, kikiwarin natin yan para naman lumasa. At tatakpan na natin yan mga bossing para naman all goods tapos maging okay na. After that dyan mga bossing, binalaki, binalikan ko kasi nga ito ay nila, konti natin nalagyan natin ng bagoong na konti lang para maampaw yung ating niluluto. Ay charot, hindi ganoon. <laughs> At dito nga ikikiwarin na natin yan. Yan. All goods na to. Malapit na maluto mga bossing.
Ayan. At lalagyan na natin ng sili para maanghang ng konti at tapos tatakpan natin ulit. At binalikan na naman kita ulit syempre kasi titikman na kita ay isda itong niluluto natin mga bossing, atin nang titikman to. Kaya tara, let's try! Napaso yung dila ko sa sobrang sarap mga bossing.
Nice.
All goods na siya mga bossing, okay na okay na yung ulam natin ngayong gabi. Yun na nga, tapos na nga yung ating niluluto. Sarap-sarap na parang ako ay charot, hindi ganun mga bossing.
Nice. Nice.
So yun, hanggang dito na ang ating tatapusin itong, itong video natin. Ito lang ang ating kaganapan ngayon for today's video, mini vlog mga bossing. So yun, maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Bye-bye!